Hello guys, good day. So itong baboy natin, mga nakaraang linggo guys, nakunan siya. Pero dahil nakagawa tayo ng probiotics guys, and binigyan natin yung dalawa, pati yung nauna natin alisan na baboy guys, ay pinainom natin sila ng probiotics. And ang bilis nila, <laughs> mga ilang days lang guys ay ayan, naglandi ulit sila. So ito guys, okay na din siya kahapon pa. Pero ngayon natin siya papasampahan. Yung isa guys, tapos na siya noong Saturday. So ang bilis and hindi sila pumayat guys. So wala tayong gamit na feeds guys. Yung mixture lang po natin. So yan, ito ngayon guys ay papasampahan na natin sa ating boar para <laughs> makapag-start ulit na magbilang tayo, ano. Sayang pero ganun talaga. Tuloy lang sa pag-aalaga. May mga ganun pangyayari guys na makukunan yung mga alaga natin. Pero ayan, so buntis na ulit yung isa natin guys. And ito ngayon, papasampahan na natin siya. So kunin ko lang yung boar guys. Kagandahan, meron tayong boar. Dito lang din na. Yan guys, standing na siya. Itong boar natin hindi. So pag ganyan guys, yung baboy niya talagang okay na yan. Doon, oh, hindi mo alam ah. Doon ah. Yan oh. So yan guys, yung tainga niya nakataas. Pag talagang standing na. And ayan, okay na. <laughs> Hindi lang siya natin pwedeng videohan guys. Ma-restrict tayo. So yan, good na siya guys.